Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. Wow, hindi pa rin ako sanay na meron na akong YouTube channel. Salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking pong channel. At ah, sobra akong grateful sa lahat po sa inyo. Ah, actually, mga subscriber yon from Ate Nels, from Tarashoot. Salamat dahil pati po ako'y sinuportahan ninyo sa aking pagbablog, sa aking vlogging journey. At grateful ako every day. Sobra akong grateful. And gusto ko lang din pong magpasalamat sa isa sa ating butihing ah, subscriber and sponsor. Nagpadala po siya ng $100 kay Ate Nels. Actually, iyon ay pambili ng diaper ni Andres at ni Thomas. Pero yung sukli daw ay pa-birthday po niya sa akin. Maraming maraming salamat po, Ma'am Gloria. Ingat po kayo dyan. And I pray na one day, Ma'am Gloria, ay matuloy na ang iyong pag-uwi dito sa Pilipinas at uh, mag-meet po tayo in person at uh, magkaroon ng bonding. Salamat po ulit sa inyo. Ayan mga kabeshi at kami po ni Daddy ay papunta naman sa Dinahican para bumili ng mga isda. Sabi ni Andres ay big fish, mommy.
Pangulam-ulam.
At atin pong pang-ulam-ulam dito po sa Anoling, kinananay. Sana ay maraming huling isda at kahagahapon naman ay maaraw na. Ngayon ay maaraw na din. At sana ay may mabili na akong pakoy, daddy. <laughs> Craving na ako ng pakoy. Ayan mga kabeshi, malapit na po kami sa Dinahican at dumaan lang kami dito sa tindahan ni Hysen. Maganda na ang tindahan ni Hysen, ng Tita Hysen. Ang tawag ni Andres kay Tita Hysen ay Mama. Mama Hysen.
Yes. Gawa ni Talalay.
Gawa ni Talalay. Ang tawag niya.
Pero si Andres ay may mga pangalan na.
Oo.
Tito Eric.
Tito Eric, Tita Leia, Teo, oo.
Alam niya, Tito Eric. Oo. Tita Leia, kilala na niya. Pero hindi natin sinasabi.
Tit
Basta ang sabi lang natin ay Tito, Tita. Pero siya na yung Tito Eric.
Oo, Tito Eric, Tito Le Tita Leia, ah, Teo, si Teo isa niyang favorite at saka si Talalay.
Oo.
Mommy, mommy, mommy.
Yes. Mm.
Bob, Bob.
Nagbabasa po kami ni Andres ng book. Babasa kami, Daddy. Marami na siyang alam ngayon. Talalay. Yes, Talalay. Hey, Talalay, sabi mo. Talalay, eat! Oh, makita ni Andres Daddy na kumakain si Talalay. Talalay, eat. Ayan, sasama na si RJ. Dito na lang ako sa unahan, Dad.
Sa unahan ka na, sa unahan.
Mommy,
Si Talalay.
May mga may mga bumaba kaya ngayon na isda.
Hello.
Parang kahapon may doon.
Ay, isa pa nga, isa pa.
Parang kahaba na mayroon.
Baga.
Iyan, pisahin mo yan. Hindi dito, ah, sa ibabaw. Yan.
Yan. Bye-bye, Talalay. Hindi kasama si Talalay.
Kahapon may doon mga tangigi.
Ah, tanige no. Sarap galawin. Kinilaw na tanige, daddy.
Kinikilaw ba yun?
Mm.
Oo. Kinilaw na tanige. Sinisigang din niyon. Pwede na yun sa akin.
Oo.
Gusto ko rin yun.
Kahapon baka ewan ko lang.
Sana.
Ewan ko ngayon kung meron.
Sana ay meron.
Ay mga pakoy, meron pa kaya?
Nung nakaka... Ay may doon na yun.
Pakoy ay meron, han eh.
Nung nakaraan ay may salmon akong nakuha. Ay binili naman dun sa may amin.
Okay
Magka,
Abay, oo, pagka...
lang.
magkano lang ang kuha na yun ay 140 lang ang kilo na yun.
Oh, mura.
Oo, mura.
Dapat ay kung magkano ang benta sa
Oo. Magkano sa palengke? Ay mga kabeshi, nandito na po kami sa Dinahican. Thank you, Lord.
ID?
Yehey. At bakit kailangan na po ng ID? Kailangan na pala ng ID.
Kailangan ba government o hindi? Kailangan government ID?
So may bago ng proseso dito. <laughs> Kailangan ng ID. Tapos iiwanan sa guard. Tapos pagkaalis, saka mo kukuhanin.
Oo.
Wala yata nagbaba.
Mm. Wala yata nagbaba, daddy. Sino ga may balance sa puwet?
Abay, ikaw lang naman ang tuwing paparito eh.
Kalimitan ay kuwan.
Hapon, no?
Hapon na dating.
At pala'y hapon tayo. Kami nandito na ngayon sa Dinahican at bibili kami ng isda. Ay parang wala nagbaba at so kakaunti lamang. Si daddy.
Bili ka lang ng kaunti, mami.
Oo nga.
Balik na lang tayo.
Sige.
Wow, isda.
Ah.
Lupin lang ate.
Lupin. Lupin ma'am. Tangigi po.
Ito.
Tanigayaan niya.
Masyado.
Oo, wala halos. Ano ito?
400 na sa taas. Baba po 600.
Oh, mahal ano.
Kami ay si Ay.
Okay. Okay. Fish.
Ito na lang, Daddy, ah, pakoy.
Yan pa ko ito, ma'am.
Dito si Andres. Fish. Anong color ng fish? Ha? Red? Black. Pakoy. Ito, Daddy, pakoy.
Sige.
Napalo ko. Di na hugas lang ng tubig dagat din, dagat. Hugasan mo para may asin na. Tapos si kay ma'am, motor lang.
Red.
Yan na lang muna, mami. Balik na lang tayo next time.
Tayo? Ay, iihawin.
Walang masyado. Ayan na rin.
Ito na lang, pwede ito ihawin.
Balik na lang. Ano, hugasan mo pa sa dagat? Hindi na.
Ha?
Wag na, malapit lang naman tayo.
Doon na lang.
Ah.
Gawa na mag-iihaw tayo, Daddy. Eh, pwede ko na doon na lang hugasan.
Ah. Okay. Walang masyado.
Tana daw fish, Daddy. Tana.
Bye-bye, fish. Bye-bye, fish.
Wow, tinan mo yun, oh.
Yung masarap din kinilaw.
Ayun.
Oh, yung mahabang ngayon ah.
See?
Baka daw hanggang bukas pa.
Balik na lang next time.
Bukas.
Eh, yung bangka namin natin dyan ito.
Ayan, at wala pang ayon ang inaanohan ni RJ.
Yun. Eh, yung isa, dalawa, yung pangatlo, tapos yung, yung dalawa ngayon na magkalapit din, kakumpanya namin yun.
Oo. Oo. Yun pala yun.
Tatlong bangka yan ay.
Mm. Tama yung mga bangkang nakadaong ngayon. Eh, kailan kaya ulit kayo lalaot?
Wala pa.
Wala pa daw date.
Wala pa lang.
Ah, tara na. Let's go.
Wala pa laman kuya.
Oo. Um, throw mo na yan, throw. Mm, the tradition. Sige, throw mo yung stone, throw. Yay! Good job, Ai. Okay, let's go. Let's go.
Let's go na.
Tara.
Let's go na, mainit.
Mainit na. Ayan mga kabeshi, kami lamang po ay may dadaanan ni Daddy dito ah, sa kanila daw pinag-ihawan.
Dati na yung si Rom sila ay nag... ah, oo, 100k subscribers.
Kasama sila Romcel TV.
Eh kami nag-ihaw ng tunang malaki.
Oo.
Eh nakalimutan ko na kung saan parang ito.
Mm. Tapos ay maganda kaya tinandaan mo.
Oo, may mga pine tree.
Mm. Ay kapag pwede dyan, Daddy, at magandang panahon ng Sunday, tayo kay mag-picnic han eh.
Ito na nga kaya. Ayun yung may mga pine tree. Na open area.
Mm.
Meron daw po pala dito.
Baka dun sa kabila, kuya.
Saan kabila? Parang, parang hindi, parang hindi nga ito.
Dun na sa Rough Road. Rough Road ang dinaanan ninyo.
Hindi ito?
Baka dun sa Rough Road. Pero di ay may daan din papag ano. Kaya layo, malayo, layo.
Tingnan mo nga.
Saan Rough Road?
Dun na sa kabila, ang kabilang daanan. May madaming kuwan, pine tree.
Oo.
Oo.
Ay dun na yun sa kabila.
So, hindi dito.
Hmm.
Oo, parang ito nga ano. Bakit?
Dun sa Villa Katrina yun. Rough Road ang daan doon. Iliko mo na lang pag doon sa madaming pine tree. Doon yun sa kabila.
Baka nang limot ko na, tiyo, matagal na eh.
Hmm. Pero ito kadugsong din doon, kaya lang mas malayo ang iikutin natin.
Pandemic pa.
Yun na yung dinaanan namin, niyugan.
Ayun na nga, doon na sa kabila.
Mm.
Niyugan na walang ano. Hindi kaya ito, yun.
Doon sa kabila yun.
Ay, idiretso mo kaya, Daddy. You want to? O doon na lang sa kabila.
Baka wala nang maikutan doon, no.
Mm. Ay, tara. Doon daw tayo sa kabila, sabi ni
Doon sa kabila yun,
At,
RJ.
kaya yun ay kung tawagin ay buyan.
ang tanda ko ay kami may inanuhan na maliit na kalsadang ganito rin. Pero,
Doon nga yun sa kabila.
Aba yung dog.
pero parang hindi sa minto yun.
Mm, okay naman.
Hmm. Doon yun sa kabila.
Mm.
Ay di kami pumasok. Tapos ay kami pumasok uli sa ganito kaliwa.
Oo. Mm.
Tapos ay mga niyog-niyog.
Doon nga yun sa kabila.
Right.
Paglabas, aba maganda at puro pine tree.
Mm.
Malawak doon. Yung karamihan nagkukuha ng
At yan, ang bumaba na si RJ. <laughs> Salamat sa pagsama sa amin. Bye-bye, Talalay. Hindi na kami bumaba at si Babe ay nag-aantay na sa akin, Daddy. Let's go home.
No, no. Tapos kay
Ito pala.
Oh!
Tito White po ito pong malaki.
Oo, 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 ito muna.
Oh, sige, ako muna.
So, thank you so much, Ate Gigi. Yan.
Maraming maraming salamat, Ate Gigi.
Ayan po. Bali, i-unboxing na po nila tita yung gift.
Yes. Actually, hindi namin alam.
Kuha na lang doon.
Ang alam namin, paparito si Ate Nels dahil nagpapatulong uli doon sa kanyang nawawalang oo.
Oh, balot na balot.
Sahod.
Kaya kami, ano na,
Hindi namin alam na
Andres!
oo, <laughs> nangagampalang dito kanina, gawa ng may inaayos. Ayun pala, eh, biglang nakita ko, abay, kasama si Teo.
Andres! Ay kami sumama na dito para ma-deliver na namin.
Oo. Yung pala yung may, may ano pa.
At excited na rin si Ate Gigi.
maraming salamat din. Maraming salamat din Melot and Bal sa pagdadala, pag-order.
Yes.
Excited na ako magbukas.
Oh, ano kaya itong malaki? Oh, bilisan mo diyan!
Excited na.
Oo.
Bilisan mo at nainip si White sa kanya.
Si ano?
Daddy, ito nga ah.
Kaya nga. Ay, pagbubukas na kita.
Si Andres naman po ay excited na rin.
Oo.
Ano kaya yan, Andres?
Nasaan po si Bobby, tita? Tulog po.
Si Baba ay pinapakain muna tapos ay matutulog maya-maya.
Ah, pinapakain.
Oh, ito na.
Ayan agad.
Oo.
Ay!
Ano ito?
Alam mo na.
Firefly!
Ilaw? Firefly, oo.
Ilaw.
Oh.
Ah! Ano pala siya?
Ah.
Electric fan.
Electric fan.
Ano pa kaya yung may ilaw?
Wow!
Oo.
Mm,
Ah.
Hindi.
Thank you, Ate Gigi.
rechargeable.
Habang nandun si Janet sa table sa Kabeshi, mayroon siyang
Oo.
Hindi,
makakatutok.
Nakatutok.
pang-camping ito, Daddy.
Ah, pang-camping ba yan?
Recharge, oo.
What?
Wow, thank you, Ate Gigi. At saka may ilaw na siya.
Oh, ah, okay.
Oo, yan yung may ilaw sa gitna.
So kahit gabihin tayo, oo.
Oo. Yun, yeah.
Nasa, paano nailaw ito?
Yan.
Pan la. Yan, okay.
Fan and light. Thank you, Ate Gigi.
Tapos, pwede mong i-charge, no?
Nagustuhan po namin ni Daddy. Oo, rechargeable.
Oo, may charger.
Yes. Ang ganda.
Wow, ganda.
Ganda.
Oo, ang
Yan po, tita.
Mm, malakas din.
ganda. Oh, okay.
Malalaki rin sa camping.
Magagamit namin ito sa camping.
Okay, my turn, my turn.
Para sa mga anak.
Ano kaya ito? Ito bagay kanino, kay Teo.
Ang masasabi ko iyan ay pang
Kay Andres po.
Ah.
ano.
Ano kaya naman yan kay tito?
Kay Andres yun.
Yan ay bagay sa edad ng tito.
Grabe.
Ano kaya yun? Ano kaya edad mo na?
Hulaan mo.
Salamat, Ate Gigi.
Ito kay bagay sa edad mo.
Ay, wala ko'y bangko. Yung tutumba-tumba.
No.
Yung pang matandang iyo, gaganon babasa ng dyaryo.
Oo nga, ganda. Dalawang
Pwede mo. Why not?
Oh, laki.
Why not?
Wow!
Ay.
Abay, parang bangko nga nanay. Parang tama si mother. Parang tama si mother.
Ay, oo nga.
Oh, ito ito kasyang-kasya doon sa aking likod ng sasakyan.
Wow! Kasyang-kasya, daddy.
Oo nga, honey.
Yes.
Wow.
Oh, ganda.
Kagaya nung kay Bossing iyan.
Ah, may ganito rin si Bossing.
Oo.
Oo, tito.
Ay, ako nga pala nandoon.
Yan yung color na pinili ni Ate
Papa.
Wow.
JJ. Sabi sa akin.
Sa ilalim ng hagdan, oh.
Maganda po.
Ay, sakto. At ako'y mamimingwit ay dadaling ko.
Yan nga, yung kagaya nung kay Bossing. Oo, dito ah.
Maganda tito, ano eh.
Oo.
Pwede pang outdoor yan, daddy.
Pwede na ilagay sa sasakyan.
Pang outdoor.
Buksan mo na muna. At testingin, testingin
Ito ay paano na pati ito binubuksan.
Kuhan mo na.
mo kung
Testing mo na.
Ang buong.
Yeah.
Wow!
pwede sa kwarto yan. Ano ba ang mama?
Oo.
Gusto mo na niya diyan. Ah.
Pwede ka mag...
Parang nakahiga.
Ah, pwede rin pala.
Ganun, oo.
Pwedeng nakaupo.
Ay, hindi nakababa lang. Hindi pa nakababa yung yung tito.
Ito ah.
Ah, yun ah, ilalim. Yan.
Ay, oo.
Pwedeng nakahiga yan pwede
Pwede.
Ah, okay. On the way.
Ganda, Daddy. Kami ni Bobby, maganda rin.
Nakita yun. Oh, may brand pati, oh.
Oh.
Okay.
Mayroong unan.
Oh, may unang pa
May unan ka.
Thank you
Andres, oh.
Try mo na nga, White.
so much po. Oh, kaya ka.
Ah, kaya.
Meron ka unan.
Pwede pa yung parang naka...
Ha?
Pwede pang parang nakahiga yan ay.
Oo, oh, pwede mong ihiga.
Pwedeng nakaupo.
Oh, mimingwit ka lang.
Nakikita ko kami.
Naganda yung na tayo. Oh, may huli!
Nakikita ko kami ni Bobby Dian, Daddy.
Yan. Salamat, Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi. God bless you more and more.
Thank you so much. Yes. God bless you more.